Kumakalat ngayon sa internet ang isang video tungkol sa dalawang angkan na pinagmula ni Pangulong Aquino. Halos tatlong daan at pitumpung libong beses na itong napanood mula nang i-upload sa YouTube noong ika-dalawamput isa ng Oktubre. Tinatalakay rito kung paano umano naging makapangyarihan sa gitnang Luzon ang pamilya Cojuangco at Aquino. Pinuna nito ang mga kaguluhan sa Hacienda Luisita at kinwestiyon ang kakayahan o katauhan na ilang miyembro ng pamilya. Sa itsura ng video, masasabing pinagbuhusan ito ng panahon. Maririnig din ang maigsing bahagi ng ulat ni Sandra Aguinaldo, pero wala itong pahintulot ng G M A Network. Ang sagot ng Malacanang sa laman ng video, tila latak na lang ito ng propaganda noong nakaraang eleksyon. Paulit-ulit lang daw ang mga alegasyon na paulit-ulit na rin daw nasagot. Nagkakamali raw mga gumawa ng video sa pag-aakalang paniniwalaan ito ng mga ordinaryong Pilipino.